Hi guys, good morning. So yun, tignan nyo yung ating ano, oh, ginger. Ang dami na. Pero may mga iba pa na maliliit pa yung ano niya, dahon. Baga ayun oh, sa dulo nun.
Hi guys.
Ang dami. Hi guys daw, sige daw, tanaw daw.
Hmm?
Sige na.
Ano na?
Gwapo man ka, sige na, pag hi guys, ano. Ay, oh, bungkaga ang buhok. Ano, hi guys.
Ang kagdan?
<laughs>
Di man na bukanan.
Dili bungkagan. Tapos tignan na, habang naghatid ako sa ano sa sa kalsada kay Arin sa school. Papasok na ng school ba, nagantay na kami ng ano niya, ng tricycle baga. So pagbalik ko dito, uwi na sana ako ng bahay. Nakita ko yan, may bunga na naman. Parang kahapon, oh, kahapon lang ako na-harvest, di ko yan siya nakita. <laughs> Ayan, tapos meron pa doon na yun, oh.
Mabachakoy.
Mm. Mm.
Pagkatatay ko. Wah. Mati dim.
Tapos andoon din, ayan na.
Mati dim.
Oy.
Dim. Kina.
Gamay pa man, oh.
Wah.
Mm.
Ay, sakit ko. Wah. Wah.
Ayaw ko ha, dili ko on ha.
Kana.
Gulay na.
Kuhaan ako.
Ayaw, gulay na. So dito naman guys, oh, kahapon nagtanim na sila ng mais. Ayan diyan. Dito banda is may kanal to, tinakpan nila yung kanal ay. Tinakpan nila yung kanal, pati wala talaga silang inano tinira na daanan gani baga. Tapos yung doon naman sa side ko, maliit lang talaga na daanan yung inano nila, binigay nila ba. Ayan. Tapos doon naman may nagbubungkal ng mais. Kasi dito kasi once na nagtanim ka ng mais, pag medyo kalakihan na yung mais, eh, bubungkalan mo talaga yung lupa sa baba para mas ano siya, mas lalaki yung baga mais niya. Ayun.
Hmm. Ito sana isasali ata siguro to nila dito banda. Pero nag-ano sila, nag-react sina auntie kasi sana daw sila dadaan kung pati itong daanan eh bubungkalin nila tapos i-ano nila. So bilang ano na lang din siguro baga. Uh, sabi nila na parang kapitbahay naman tayo, magbigay naman sila ng daanan na ayan, kahit konting daanan. Kaya hindi nila tinuloy yung pagbungkal hanggang dito.
Ikasinsa.
Hmm. Dito naman sa amin guys, kahit nakabakod yan, sina auntie, ayan sila auntie, free silang dumaan dito. Baka pwede silang dumaan. Pati si ano si, kahit sino, basta kakilala lang namin guys, no? Pwede silang dumaan dito. Pero ano naman din sila guys, baga pag andito kami sa labas, ah, ano yan sila, dadaan. Pero pag yung ibang tao, pag walang tao dyan sa labas ng bahay namin, hindi sila dadaan dito baga. Doon sila lilibot sa likod. Pero sina auntie, talagang ano lang sila dyan. Mas kilala naman sa, namin sina auntie eh. Yung ano namin dito, yung kamatis namin dito, hindi ko alam kung magbubunga pa ba ito or hindi na siya magbunga dahil tingnan nyo yung dahon niya, dilaw na siya eh. Ayan o. Dito naman, tapos nang bungkalin lahat ni Ama. So, nagtanong pala si, <laughs> si Rose. Nagtanong sa aking malunggay, kamusta na aking malunggay? Na, chinek ko ito dati, no? Kailan, kailan yun nung, siguro four days ago. Chinek, chinek ko, ginanyanan ko. Ay, buhay pa pala siya, oh. Wala ka, oy, sana magbuhay siya. Kasi dito ako, dito ako banda nag, ano, eh, na ganyan eh. Patay na siya eh. So, dito sana mabuhay siya. Ito kasi mapuno anong malunggay ito. Nag-iisa lang to. Bigay lang to sa akin ni Sis Musan. Dinala niya na, uh, dinala niya ako ng ganito ba. Isa lang talaga. Kasi alam ni Sis Musan na yung gusto ko is malunggay. <laughs> Yung tanglad ko rin, na maraming tanglad sa kanya rin yung galing guys. Nagdala din siya sa akin ng ilang ano yun. Siguro isa, dalawa ganun. Tapos pinarami ko lang. Hmm. Sana uy, mabuhay ka uy. Kasi tignan niyo, ayan oh. Konti na lang yan niya, parang nagdidilaw siya ganun. Mabuhay ka naman, day. Para sa akin. <laughs> Parang may malunggay na tayo kasi miss ko na yung sabaw gani na malunggay na lauoy ba. Si Sis Musan kasi minsan lang yung makadalaw sa akin. Tapos ako naman hindi ako basta-basta makapunta doon kasi madalas eh wala sila, nag-ano gani sila, sinasama-sama siya ng husband niya. Kaya siya lang talaga yung pag siya yung pumunta dito, ako wala naman akong pinupuntahan. Dito lang naman talaga ako sa bahay guys.
Kaya siya talaga yung pumupunta dito sa amin. Sabi niya next time punta daw siya ulit dito. Pohon, inshallah. Ayan. Kapon sumuok ako dyan kasi nga nanguha ako doon ng ampalaya. Chinek ko yung ampalaya doon na side. Tapos yung ating lemon, oh, grabe yung bunga ng ating lemon guys. Yung kalabasa hindi pa rin namunga. Hmm. Yung sitaw dito ni Ama, nagkadikit-dikit na siya. Pero lilipat naman siguro ito ni Ama, pero hindi ko sure. Pero pwede naman kahit hindi wag na siyang ilipat guys. Basta lang may magapangan lang siya, magagapang siya sa maisan babaga. Ayan. Ito kakaano lang ni Ama dito, kakatapos niya lang magbungkal dito. Siya na yung nagbungkal kaninang umaga dahil ako yung nagluluto. Siyempre kailangan ko magluto para dahil may estudyante tayo dyan eh. Hmm. Ang ganda na na. Hmm. Yung sitaw ko rin dito banda, tignan nyo, may bulaklak na siya. Siguro bubunga, magpabunga na yan siya guys. Kasi yung isa ni na ante, ang dami na oh. Labong na buyag. So tignan niyo yung puno guys, oh, diba? May sanga na. Nisip ko na yung muna yung video dahil si yung anak ni Houston na Dalagita, eh umiyak, lakas umiyak. Ayan, tignan niyo yung patula, ay yung upo nila, may bunga na din oh. Upo. Hmm. So yun, tapos na talaga namin ditong hakutan ng bato. Pero nabungkag ulit yan oh, dahil dinaan, siyempre daan-daanan pa rin namin. Ayan. Bye. Tapos dito lalagyan din ulit namin dito ng ano din, ng bato. Tignan niyo guys, ako lang yung gumawa nito dati. Tapos tignan niyo yung ating ano, magic rose, ha, diba? Hmm. Yung tulo ng tangke natin talagang lakas. Yun, nakita niyo. Nilagyan na namin yun ng pangdikit ng para sa tangke pero wala, hindi talaga siya nakaya. Ko alam yung tangke na to eh. Matagal na rin din kasi ito kaya siguro ganun. Ang ganda talaga. Sobrang nagagandahan talaga ako sa mga ganito ganing halaman gani. Lalo na paglalabas na yung bulaklak niya. Ay, ang ganda niya sobra. Pag ano ba? Ito na lang yung katuwaan ko baga. Happiness. Pag nakikita mo yung mga halaman mo, mga gulay mo na tumutubo, na may bulaklak na lumalabas, ganun, ganun.
Ganito na yan karami guys, no? Kinakabahan na ako niyan paglalaki na ito masyado dahil alam nyo na, paglalaki na ito dito na side, eh, yung mga ahas, labasan na rin ng ahas. Hmm. Ang view ng village namin. Hmm. Ayan. Sayang talaga tong space nito na dapat na nataniman sana talaga to na, dito ng mais. Pero dahil binungkalan nila ng ganito, nasayang lang ang space. Hmm. Village na village guys, no. Pero mas nakaka-excite pagkataniman na ng ano ng mustard. Yung halos dilaw talaga lahat yung nakikita mo, grabe. Sobrang yung mga flower, mga parang bulaklak ng mustard ba. Na puro dilaw lang talaga. So, alam niyo naman siguro yun, nakikita niyo naman siguro yun. Hmm. Pero ang mais, syempre, masaya rin naman kahit ano magtatanim ka dito ng mais dahil makakain ka ng mais, makakatikim ka. Hmm. Wala sila auntie, ang aga, maaga si auntie na umalis kasi nagbungkal siya ng mga mais. Gaya nito, ganito na siya kalaki yung mais, no. Kailangan mo yung bungkalan sa baba ng ano niya, yung tangkay niya. Dito. Bubungkalan mo ito dito. Pero ang style nila dito, or sa amin dati din, same din. Ang ginagawa namin dati is, lahat ito binubungkal itong mga lupa na to. Baga. Hindi lang yung kung saan banda yung mais doon mo bubungkalan, hindi. Parang lahat talaga yun na lupa binubungkalan. Yung ating tanglad, oh, labong buyag, no. Kailan kaya tayo ulit maki, maka, ano, makatinola gani. Tinola na may malunggay. Ay, nako, sarap. So guys, hanggang dito na lang muna. Ito muna yung update natin today. Ah, kakaligo ko na lang din yung mga bata. Una, syempre, naligo muna yung mga bata dahil may pasok sila. Tapos ako, pagkatapos kong maligo, ah, pagkatapos silang maligo, nag-prepare ako ng baon. Tapos nakapasok na si Ayman. And then nag-aantay kami kay Aring. Si Aring kasi nine thirty yung ano niya, yung sundo niya. Si Ayman naman is eight forty, eight fifty.
So, inaantay ko muna talaga yan si Ayman na makaalis or mahanda ko lahat yung baon niya. Saka lang ako makakagalaw ng yung maligo, ganyan. Kasi yung paglalaba, sinasabay-sabay ko na yan, luto, lahat, linis, sabay-sabay ko na yan sa pagluluto. Alam niyo naman, alam niyo ng mga relate ng mga mami dyan. So, saludo ako sa mga mami. So, kahit nasa bahay, grabe yung ano din natin, no? So, laban lang. Laban inahan. <laughs> Baga. So, guys, hanggang dito na lang muna. Bye-bye po everyone. God bless us all. Thank you so much po. Thank you for watching, guys. At maraming salamat ho sa walang sawang suporta po. Thank you, thank you. God bless us all. Bye-bye po everyone. Bye-bye, guys.